Hello, hello mga guys! Happy Sunday to everyone! At ito na nga, dahil sa sobrang tindi ng init dito, ilang araw na, kahit gabi, maging sobrang init. Kaya ito, pinaliguan muna namin ang mga cats para ma-refresh sila. Dahil labit na ang mga dila nila. Yan. Fresh na sila. Hindi pwedeng hindi sila papaliguan twice a week talaga kasi sobrang init dito sa Olongapo. Ayan. Ayan, ma-fresh-fresh na sila. Hello, hello! Ayan. Diba? Grabe, tindi ng init ah. Maabot kami ng 45 dito. Ayan. Sinama ko na rin itong maliit na paliguan. Para fresh din yarn. Bye guys! Ingat po ang lahat and happy Sunday everyone! Bye!